Alin nga ba ang mas malakas? Parallel connection o series connection? May dalawang speaker ako dito na Crown. 300 watts na siyang gagamitin natin sa sound review kung alin nga ba sa dalawang connection ang mas malakas. Unahin muna natin ang parallel connection. Positive to positive lang at negative to negative. Itong wire na galing sa ampli, ikakabit ko na din. Ayan ang parallel connection. Patay muna natin. Try naman natin ang series connection. Isang wire lang gagamitin sa series connection, positive to negative lamang. Play na natin. Itong series ang napansin ko, medyo humina siyang konti base sa experience ko, pero mas malinaw ang tunog niya kaysa doon sa parallel connection. Ayan ang sagot sa tanong kung alin ang mas malakas, parallel ba or series. Ang sagot, mas malakas ang parallel pero unsafe sa amplifier. Mas mahina ang tunog ng series pero mas malinaw at safe sa amplifier.